Hi guys! Welcome back to my channel. This is Debs R M again, and ayan, napakatagal po bago tayo makapag-upload ulit. So, for today's video, ito po yung chance ko para magpasalamat dun po sa mga taong nagbigay sa amin ni baby ng mga gamit. So, ito pong mga uh, isi-share ko sa inyo, talagang bigay lang talaga nila sa akin. So, very, very thankful po ang inyong lingkod, ang inyong Nanay Debbie, kasi yung mga binigay nila sa amin guys, hindi na namin bibilhin para kay baby. So, yan. Thank you, thank you po sa lahat. And eto na po, mag-umpisa na tayo. So, umpisahan ko yung ibinigay sa akin sa opisina nung nagpapa, nagpa-baby shower sila sa akin. Eto na guys yung galing sa baby shower. Eto na siya. Binuhat ko talaga to guys kahit nasabihin mong uh, mabigat. Galing sa office, sabi nila, hintayin mo na lang yung ano, pasundo ka na lang. Hindi, dadalhin ko na to ngayon. So, ayan. Sa isahin po natin na. Doon, nakita nyo na to siguro doon sa ano ko, sa video ko nung nakaraan. Pero, ngayon, iisa-isahin natin yung mga items na na-receive ni baby. So, si baby nasa tiyan pa lang, pero ang dami nang na-receive. So, very thankful po talaga kami sa mga nagbigay ng gift. Sobrang thank you, Lord. Hindi na po talaga bibilhin. So, ito na siya. Unahin natin yung bag. Yan. Galing siya sa Baby and Kids. Binili nila to sa ano. Hindi ko sure kung sa Market Market. So, ayan. Market Market Taguig. So, ito na siya. Ayan, may bag. Meron na lagayan, guys, si baby ng ano. Sobrang ang ganda nito. Kasi guys, so, pink na pink, pang baby girl talaga. Kasi baby girl ang ating baby. So, ayan siya. Ang ganda, may lagayan na siya ng gamit niya. Dadalhin po namin to sa hospital. Hindi na bibilhin. And then, nakakatuwa pa. Oh, may, may laruan na siya. Diba? Meron na siyang laruan. Yung pwede niyang hawakan, ganyan. Meron pa rin ganito. And then, guys, hindi pa man lumalaki si baby, pero meron na siya nito. O, diba? Hindi ko alam yung mga presyo kung mga pinagtatanggal na nila. But anyway, alam ko yung mga ganito mahal to kapag ka sa mall binili. So, hindi biro yung price nito, guys. So, ang cute, diba? Ang cute lang ng ano niya, ng sapatos ni baby. So, ayan. Actually, dalawa to. Ayan. Kahit one year old ata to, eh, pang one year old na ata to, pero hindi ko alam. First time natin magkakaroon ng baby, guys. So, ayan po. Then, meron pang laruan. Ito.
So, meron si baby na tatlong laruan guys na na-receive. And then, punta naman tayo dito. Yan, meron pang shampoo. Gentle wash and shampoo. So, Cetaphil to. Hindi ko alam, nasa five hundred ata yung price nito. So, ito yung na-receive namin ni baby. And then, meron din si baby na Johnson and Johnson baby lotion. Free, free yung baby lotion. Pero yung nasa ilalim nito, ano to guys? Hindi ko alam. Baby bath? Shampoo? So, ang ingay mo, ang ingay guys, ang pusa ko. So, ito po yung na-receive namin. So, ayan siya. And then, meron din siya dito, baby room air freshener. May pang-spray ng ano, pang-spray dito sa bahay, gano'n, sa loob ng kwarto, gano'n. Actually, dalawa to. Ayan, dalawa. And then, meron din siyang Similac. Hindi ko alam kung required ba magdala nito sa hospital. Pero dadalhin ko to sa hospital, guys. Malapit na kasing lumabas si baby. Ngayon po ay naka-maternity leave na tayo. And then, para naman, para naman din kay baby at kay nanay baby, we have the single electric breast pump. Ayan. Ito siya. So, ayan. Ito po yung na-receive namin nung baby shower, guys. And meron pa tayong letter. Meron pa tayo, guys, letter dito. Anong August thirty-one, twenty twenty-three. So, ay nakalagay dito, we're excited for you and your baby girl. Sabi ng ganon. Sending our well wishes to you and your family. Regards, Tweet and Sun. Thank you so much po. Thank you so much. Talagang sobrang, hindi ko alam yung sasabihin. Hindi ko alam kung paano magpasalamat. Parang kapag kasi binibigyan ako, guys, parang sobrang, pa-, paano, paano ko i-show yung presence ng pagpapasalamat, gano'n. Hindi ko ma-, hindi ko ma-, hindi ko ma-express eh. Sobrang nahihiya kasi ako. Hindi ko alam. Guys, isunod naman natin ngayon itong galing sa isa naming lady guard. So, si Jeline, ayan. Bago ako umalis, sabi niya sa akin, meron daw siyang ibibigay. So, eto na nga yun, namili siya. Sabi niya, buntis, may ibibigay ako sa'yo. So, sobrang nakakatuwa. Na nahiya na naman ako. Ayan. Eto, hindi ko alam ang tawag dito, Armstrong, baby Armstrong. Ano ba to guys? Ah, hindi. Yung kapag um, Ano tawag dito, guys? Sorry, basta kapag ka may wiwiwi siya, pupupo siya, ito yung ilalagay mo. Ngayon ko lang ito nabuksan, in fairness. Ang cute! Ngayon ko lang siya nabuksan, guys. So, ito siya. Ayan. Babalik natin sa plastic. Baka magalit si baby. Yung nana, nanay, hindi pa ako lumalabas. Binuksan mo na. Kailangan ba itong labhan, guys? I'm not sure eh. Pero ito yun. Hindi ko alam kung kailangan siyang labhan. Pero, sige, mamaya ko na. Basta ito siya. So, sobrang thank you, Jeline. Jeline and kay Anthony Smith. Ayan. And, meron siya dito. Ay, ang cute, guys, oh. Medyas, guys. Oh. Tatlong pares na medyas ang na-receive natin from Jeline. And also, meron din siya dito. Ano tawag dito, guys? Ay, yung ano, yung ang cute ng color, oh. So, ayan. Hindi pa natin ito nalalabhan kasi nga iba-vlog ko pa nga talaga dapat. So, hindi pa ito nalalabhan. So, yung pang ano, kapag ka lumabas si baby. So, ayan. Meron na ulit si baby. Anak, meron ka na ulit ng ganito. Lagay muna natin yan dito sa baba. Ayan, mga damit, guys. Ang kulit eh. Ang cute-cute. Sabi niya, basta ang bilin niya sa akin, kapag ka tuturukan si baby, yan ang papasuot mo, ah. Kasi daw, tinuturukan daw sa leg si baby. So, ayan. Meron siya nito. Ang cute. And then, ito. And then, this one. And, meron din siyang ganito. May jacket siya, pero ito siya, ganito. Basta nga daw pagtuturukan siya. Ayan. Ito yung galing kay Jeline. Jeline, thank you so much. Tita Jeline, thank you so much po sa pagbibigay mo ng gift kay baby. Ayan. And then guys, meron pang sumunod. Actually, ito matagal na to sa akin. Bigay talaga to sa akin ni Ate Mara naman. Um, Mara Pancho. So, one of our concessionaires. Nahiya nga ako guys eh. Ito siya, mga damit na pang one year old na to ata. One or two years old. Kasi hindi ko alam. Pero ang cute naman kasi. Oh, ayan oh. Oh, mga colorful. Sabi niya, ang gaganda kasi ng damit ng apo ko. Hindi na masusuot. Hindi na daw masusuot. So, ayan. Like niyan. Pair. Hmm, meron kaming one pair ng pajama and ano tawag dito, guys? T-shirt. And then, meron pa siyang Ang tawag dito? Sombrero, ganyan. Kailangan ko na lang talaga itong mga damit labahan. Hindi ko pa talaga itong nalalabhan. And then, meron pa siyang isang sombrero, guys. O, dalawa na. And then, eto, uy, talagang pang, pang ano na, hindi na siya pang baby, guys. So, hindi ko na rin talaga ito bibilhin. Hindi na rin namin ito bibilhin ni Tatay Jeff. Yung mga ganito, oh, may pang-outfit na siya sa ano, guys, oh. Pag-swimming, ganyan. May pang-outfit na si baby. Oh, di ba? Meron na siya. Ang tawag dito, one piece. One piece. Ayan. And then, meron din siya ditong pang-alis na, ano to? Ayan, basta ano, bestida. Tapos may ribbon siya sa likod, guys. So, nakakatuwa. Nakakatuwa yung mga damit ng baby. And then, meron pa siya dito. Ayan, may baby dress din siya. Pang malaki na to, guys. Hindi na to pang baby. Pero nakakatuwa kasi may damit na si baby, di ba? Ayan. And then, ito pang isa. Ayan, o, pang backless. Ay, ang kulit. Siguro ang cute pag, pag sinuot ng baby. Siguro ang cute. Nai-imagine ko na. Pero ito yung kakaiba talaga. Deran! May pangsayaw na si baby. <laughs> Guys, so, ano siya, palda. Ang cute lang. One, isa't kalahating dangkal ko lang, guys. Ang cute. Diba? And then ito, sabi ko, may pang-office na si baby. Kaya lang black. Oh. May pang-office girl na ang aming babaita, ang aming baby. Oh, guys, oh. Diba? Nakakatuwa. Ang nakakatuwa kasi ang daming nagbibigay sa baby ng damit, ng gamit, ganun. Ang baby kasi nakakatuwang bilhan. Pero sa totoo lang, hindi pa ako nakakapunta sa mga baby section ng punta ako ng mall. Hindi pa, guys. Sa TikTok lang ako mga nag-browse-browse. Pero kasi iniisip ko, ang daming damit ni baby na ano, ang daming bigay. So, siguro hindi ko na kailangan bumili sa ngayon. Uh, while wala pa si baby. Siguro pag andyan na, kung ano pa yung mga kulang, tsaka ako na siguro yung maiisip. May mga naiisip na ako, pero ilan-ilan pa lang. Kasi nga, sa dami na niyang na-receive. And very grateful kami and thankful sa mga nare-receive po ni baby. And then, eto pa, meron pang isa. Ano rin siya, uh, jacket siya, tapos bestida din. Ayan. Pero hindi na siya pang baby, guys. Parang one to two years old ata to. Hindi ko pa alam, guys, eh. Pero yan yun. Ang dami. Ang dami na niya na-receive. Diba? O, ito. Tatang, babalik na natin sa lagayan. Ate Mara, thank you so much po. Thank you so much sa bigay mo. Lalabhan na namin to.
Ito naman, sa aming receptionist before, na siya nang pumalit sa posisyon ko ngayon sa office, Tita Tin! Ayan, thank you so much! Sobrang thankful po kami sa binigay mo kay baby. Sabi niya, nung nagpa-baby shower daw kasi, hinihingan din daw siya ng contribution, ganon. <laughs> Contribution. So, mga patak-patak, sabi niya, sir, hindi na ako ibibigay, ganon. Magbibigay ako ng sarili ko, ganon. Sabi daw niya. Ngayon, nagulat ako sa mga binigay niya. Grabe ang presyo, guys. Ang mamahal. Pero may kabilin-bilinan siya. Though nagawa ko naman, nalabhan na to. Unang paglabas ni baby, sabi niya, yan ang ipapasuot mo buntis, ah. Which is ito, ang cute! Sobrang ang cute. Yung pambalabal din, ay yung unang labas ng baby. Tapos yung ulo niya dito. Oh. Si Hello Kitty. Tapos ang kapal niya. Hindi ko na alam kung magkano ang bili niya dito, pero nakita ko yung presyo nito parang nasa four hundred, five hundred, isang piraso lang. So, ay, tsaka malapad kasi guys. Kaya pagbibigyan ko talaga si Tita Tin. Tita Tin, ito po ang susuotin ni baby. Sa unang labas niya, ito. Yan yung pambalabal ni baby. Ayan, nalabhan na to guys. So, ilalagay ko na yan sa bag na na-receive natin. And then, meron na rin siyang pangbinyag galing kay Tita Tin. So, ang presyo nito ay nasa two hundred ninety-nine point seven five. Meron na siyang ribbon, ah, I mean, hairband. Ito siya, ribbon, pink. And also, meron na siyang pambinyag na to guys eh. Ang tawag dyan, shoes. One pair of shoes. Pero ang cute, white. And then, sa gilid, may ribbon na pink. O, diba? So, ito yung galing kay Tita Tin. And then, meron din siyang shoes na pink. Ayan, ang cute lang guys. And then, meron din siya pangkamay. Ang cute eh, no? Lahat sa Hello Kitty. Grabe, grabe ka, Tin. Wala kang ano sa pera mo. Tapos, meron pa dito, guys. Ano to? Ay, ay, ang overall. Overhaul. Ayan. Jacket hanggang dito. Color pink. Tapos, diretso siya. Wala siyang butas. So, ayan. And then, the clip. And guys, magkano to? three hundred eighty-nine pesos isa lang. Ganun kamahal po yung mga gamit ni baby. Grabe, hindi ko talaga lubos ma-imagine ang gamit ng bata. Ganun pala talaga kamahal. And then, meron pa dito. Hindi ko alam kung paano ko ito susuot kay baby. Sana, ayan o, may panty pa siya. Ang kulit nga eh. O, ganyan siya. May terno siyang panty. And then, ito yung dress niya.
Ang kulit lang, ang cute. Panty niya to eh, nakasama lang talaga. Ang cute, guys. Oh, diba? And then, meron siya ditong pair of jacket, ganon. Ayan. Meron siyang ganito. Magkano yan? Tatlong piraso lang na ganito. Jacket. five hundred sixty-nine point seven five. Ayan, may tag price tayo. And also, the last one. Ano pa rin siya? Yung diretso. No need na, na mag ano siya. Mag, ang tawag doon? Anong tawag doon sa ano? Medyas. Basta ganun, guys. So, five hundred ninety-nine point seven five. So, bali nasa six hundred itong tatlong peraso na to. Oh, mahal, no? So, ganun po yung mga presyuhan natin. Grabe, guys. May four eighty-nine, may five thirty-nine. Hindi ko na alam tinanggal niya kasi, pero may naiwan dito. Ayan. Meron pa po palang isa akong naiwan. So, very thankful din po kami sa nagbigay sa aming tita, tita ni Jeff, ng ni Tatay Jeff. So, ayan. Tita Ging, thank you so much. Muntik ko na makalimutan, meron pa nga pala tayong bubuksan. So, for today's ano video, may unboxing, may unboxing pa rin po pala tayong magaganap, no? So, eto na guys. Eto siya. We have this. Hindi ko alam kung ano to. Tita Ging, ano kaya to? Thank you so much po. Sabi niya, oh, pangkasal na yan. Bakit ganyan yung balot? Pangkasal na nga talaga tong balot na to. Ayan. Bubuksan na natin ng pakonti-konti, guys. Ano kaya to? Na-excite naman ako. Pag pala nakabalot ng ganito, nakaka-excite. Iba yung feeling. There's something na, oh, ano kayong laman? Surprising. Hala, ano kaya to? Ah! Eh! Kailangan daw sirain yung balot, gano'n, para bigyan ulit. <laughs> Ano ba? Yung ano, ang tawag doon? Kayo na guys na maghusga. Ang tawag doon, uh, mag, sabi kung ano to. Babasahin na natin. Rapid Steam Sterilizer. So, doon nabanggit niya to sa akin na bibigyan niya ako nito, pero hindi ko in-expect na talagang ito yung bibigay niya. So, ayan. Meron na pala si baby na ano, guys. Anong tawag dito? Pang-steam ng ano, ng mga bote. Bote, ayan. Buksan nga natin. Ito siya.
Meron pa pala. Sorry, muntik na natin makalimutan. Wala akong pa... Dapat pala may gunting ako eh, no? So, ayan siya. So, meron na tayong pang-sterilize ng bote ni Baby. Baby Aisha. Ayan. Ah, ang galing naman. Ang cute lang. And then, there is a guidelines here. Ayan, manual. Parang gano'n. Yeah. How to use it. So, ayan. Ito pa lang. Ayan siya, guys. two, four, six. Parang six pa yung nakalagay. Ayan. Hindi ko alam kung paano gagamitin. Ayan, electric siya. May saksakan. And then, ayan. Para siyang ano, para siyang rice cooker. Ayan yung loob niya. Ah, natatanggal siya. Natatanggal. Siguro dito yung mga nakalagay yung ano, yung, ano tawag doon? Ang tawag doon, yung nipple something ng dede, ng chupon. So, ayan. Ayan. Ayan guys, ito na, last na talaga to. Ayan, thank you so much po sa lahat ng nagbigay, ng sponsor sa amin ni Baby. Like what I've mentioned earlier, na talagang sobrang thankful po kami sa inyo kasi sobrang na-appreciate. Minsan nga napapatanong ako sa sarili ko, deserve ko ba talagang bigyan? Diba? Deserve ko ba yun? <laughs> So, sobrang ano lang, sobrang hindi ko alam kung saan nanggagaling yung mga blessings. Ang dami kasi, ang dami nagbibigay sa amin. Sobrang thankful talaga kami. So, hindi ko alam, mabait ba ako? Ganun, ano ba yun? Kasi ang dami nabibigay guys eh. Ang price nitong mga binigay nila sa amin, hindi joke. Kung ako yung bibili nito, hindi ko kakayanin guys. Sa totoo lang, hindi ako ganun plastic, sabihin nyo. So, sabi niya, ang lakas naman ng loob mo magka-baby. Of course, I'm thirty-five years old. thirty-four, running to thirty-five this month. This coming month, October. So, syempre, ganun talaga. Kailangan na natin magkaroon ng baby and family. Gusto na natin lumag- lumugar sa ganung sitwasyon. And ayan, sobrang thank you po sa lahat na nagbigay again. Very super thank you sa inyong lahat. Ayan. Yun lang po, hindi na natin ito masyadong patatagalin. And ayan, thank you po for watching. This is Debs R M again. And ayan, thank you so much po. Thank you for watching, guys. Bye!